Ang una. Okay, una. Kumakain ako ng munggo every Friday. Pangalawa, favorite ko ang okra kahit ayaw dito ng iba. Alin sa dalawang ito ang truth?
For me, ang favorite mo ah.
What? <laughs> Tignan ko mo, ah.
Favorite mo ang okra kahit ayaw ito ng iba.
Mm.
Kasi ako mismo ayaw ko yan ng, nung bata ako, sinusuka ko yan kasi medyo ano, may mga slimy-slimy na ano.
Oo. Mga something ano.
Yes.
Ako naman, mukhang feeling ko kasi probinsyano ako eh.
Mm.
Friend, jumujubas yung sipon mo. <laughs>
Wala naman eh.
Ay, ay,
Conscious bigla.
Wala oh.
basa-basa. <laughs> Okra yan. <laughs>
Sa lamig dito. <laughs> Sa lamig.
Basta ako sa number two.
Okay, ako naman kasi probinsyano ako, eh, pareho kaming probinsyano ni...
Ikaw. Oo.
Oo.
Mukhang kumakain siya ng munggo every Friday.
Pero bakit every Friday?
Oh.
Ganon, panata niya yon.
Mongolian po kayo? <laughs> Okra munggo.
Okra munggo.
Saan kaya doon? Alin ang truth?
Ay!
Naku!
The right answer is eat munggo every Friday.
Ay! Ah!
Wow! Wow!
Ah!
Kasi nga, oo, tama, sa
Totoo?
Oo, kasi pag sa province, mga gulay-gulay lang sa mga paligid, okay na.
probinsya kasi, oo, parang na ano na siya, hanggang dumating ako dito sa Manila, nagiging ano na, pamahiin na every
Oo.
Ah, munggo.
Friday. Tsaka paborito ko talaga ang munggo.
Pero yun nga po, bakit Fri-
Ah.
Pero usually Friday, kasi di ba, I don't know kung bakit naging ganun.
bakit hindi March?
Oo.
Ganyan.
<laughs> Ba't hindi nga
Naging buwan.
<laughs> Bakit hindi man?
Monday? <laughs> Or Wednesday?
Ang gulo.
Ewan ko, naging
<laughs> Friday.
Oo,
pamahiin. Sa
Is, yung
mamahiin niya na.
probinsya kasi, di ba?
iba, iniisip nila maswerte.
Ha?
Oo.
Hmm?
Moraket.
Bawal karne kasi. <laughs> Pero kaya lang yung munggo ko may karne.
Oo.
Ay, hindi. Pwedeng maski ano.
Ah, okay.
Hindi, hindi. No.
Oo.
Um, yun nga, Friday. Tama.
At dahil dyan, tama si Tekla.
Dahil dyan.
Boobay.
Buba!
Ako, ako talaga. Ay, saya-saya.
<laughs> Ay. Mamimili ba si Miss Vina kung alin ang
Miss Vina.
Ha?
alin ba ang papainom mo natin?
Ang papainom?
Oo.
Saan dyan? Ah, balot muna.
Balot daw.
Oo.
Asa yung balot dyan?
Oh my
Ayun, sa gilid, Boobay.
Sige, sige.
gosh.
Doon sa una.
Par
Ha?
Yung una.
Eto, oo.
Ito?
Yan.
Ayan, Miss Vina, tsura, oh.
Lagyan mo suka.
O, diba? At kagaya po ng ipangako namin sa inyo kanina, si Miss Vina po, habang nag-uusap kami, itatry niya din daw po yung mga ginawa natin dito.
<laughs> Nakakaganda daw ng boses yan.
Go, Boobay!
Ay! Shinig!
Mm. Wow! <laughs> Yuck!
Yeah!
Sarap! In fairness, masarap naman! Parang balot pa rin talaga, my friend.
Yay! Balot.
Ayun.
Tumatayo yung balahibo ko.
Lagyan mo ng asin.
At tumatayo daw yung balahibo ni
Suka, no?
Suka.
Tekla.
O, eto naman, friend, after Miss Vina.
Go. Sir Neil naman ang magbabasa ng dalawang statement.
Ay, dalawa.
Dalawa.
Parang gusto ko na ituro yung tamang sagot. <laughs>
Go, Sir Neil.
Dalawa.
Ah, una, ang una kong naging girlfriend ay tindera sa sari-sari store sa probinsya namin sa Quezon. Pangalawa, ang unang racket ko ay mag-deliver ng soft drinks sa mga tindahan. Alin sa dalawa ang truth? Yun.
Mag, ako na mauna.
Ikaw bahala. Ikaw panganay, di ba?
Ah, okay. Parang, ano, ang una mong work ay nagde-deliver ng soft drinks sa probinsya. Tama ba?
Oo. Uh-uh. Sa number two yun, di ba?
Mm.
Parang ganun din ako. Kasi pa, oo, kasi parang napanood ko yun sa Magpakailanman nyo.
Gaya, gaya.
Mm.
Mm.
Oh, ginawa bang true to life yung buhay mo?
Hindi, hindi, hindi.
Hindi pa.
Hindi pa.
Ay, hindi pa. Ay, bigla tuloy ako.
Nag-isip ako. Ah, sabi ko, nagpapakailan ba siya?
Napaisip ako din. Kaya, M K, M P K ka ba?
Para magkaroon sila ng idea. Pero ano nga ba ang truth?
Well, yun nga, ang tamang sagot, buti na lang, tama kayo pareho.
Ah!
Ah!
Hey!
Totoo!
Oo, pero ano ka, naging role ko siya sa Magpakailanman. Tapos pinost ko yon na dati ito yung ginagawa kong
Ah!
Ah, so tama ako.
ano. So
Tama.
Ah.
Galing ng memory mo dun, ah.
naka, kaya nagulat ako, napanood niya siguro.
Ah, ah.
Nakarelate ako dun sa role ko kasi yun yung ginagawa ko talaga nung bata ako.
Work.
Nagpalusot lang ako nung sinabi niya hindi pa siya nagmagpakailanman. <laughs> Pero totoo, di ba?
Ah, ah, galing!
Oo.
Wow.